Hello guys! So, ang topic natin for today, mga ginagawa ng lalaki kapag siya ay in love sa'yo. Ang mga lalaki, kapag yan ay nagmahal, marami talaga ang nagtra-transform sa kanya. Ito yung mga ginagawa niya para lang doon sa babaeng kanyang iniibig. So, yung mga transformations na ito, yung mga ginagawa niya ay para mas lalo niyang maiparamdam at maipakita sa iyo na mahal na mahal ka niya. So, kung nakaka-relate ka sa topic natin ngayon, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so ating aalamin ang mga ginagawa ng lalaki kapag yan na ay in love. Number one, ito yung itinatrato ka bilang best friend. Pwede bang maging mag-best friend ang nag-iibigan? Pwedeng pwede. Alam natin kadalasan sa isang relasyon, marami ang mga restrictions, di ba? Marami kang hindi sinasabi sa iyong partner. Marami kayong itinatago, di ba? Kasi takot kayo na malaman niya yung mga flaws niyo, yung mga sikreto niyo, yung mga hindi ka nais-nais sa pagkatao mo, di ba? So lahat-lahat, ang ipinapakita mo ay yung magaganda lang para hindi ma-disappoint yung partner mo, di ba? Pero kapag ang lalaki ay itinatrato ka bilang best friend, alam naman natin na ang mag-best friends, di ba? Walang itinatagong sikreto yan. Lahat ng lihim ng bawat isa ay alam na alam nila, di ba? Ganon ang mag-best friend, di ba? Kahit yung mga darkest secrets, yung kaluluwa mo ay alam na nila kung ano ang kulay, kung ano ang meron, di ba? Ganon ang mag-best friend kasi lahat open na open sa bawat isa. So kapag ganyan ang lalaki sa'yo, maniwala ka, mahal na mahal ka niyan. Sana lahat ng mga magkarelasyon ay ganito, yung nagtuturingan din silang mag-best friends, di ba? Kasi kapag best friends ang turingan nyo sa bawat isa, oh, walang sikreto, open sa lahat, di ba? Ganyan sana. Sana all. Oh, di ba? Number one. Number two. Ito, yung ang free time niya ay madalas para sa'yo. Alam naman natin na sa panahon ngayon, lahat ay busy. Ang oras ay napakahalaga. Pero ang lalaki, kapag yung spare time niya, yung talagang wala na siyang ginagawa, lalong-lalo na after work, he makes a point na yung free time niya ikaw ang kanyang kasama. Nakikita mo na ikaw ang nasa kanyang top priority. After everything, sa kanya siya pumupunta. Ang lalaki talaga kapag uh, minamahal niya ang isang babae, gumagawa yan ng paraan para makasama. Yung oras, hindi nagiging problema yan. Kahit napaka-busy yan, gagawa yan ng paraan para makasama ka. So, sa mga ganitong pagkakataon, kapag yung free time ng lalaki ay ibinubuhos sa'yo, sign na yung lalaki ay in love sa iyo. So, ayan po ang number two. Number three, ito yung nagugustuhan niya ang mga gusto mo. Alam mo ang lalaki, kapag yan ay may nagustuhang babae, na in love yan sa babae, aalamin at alamin niya yung mga detalye ng babae na yan. Aalamin niya kung ano yung mga pinaggagawa niya sa araw-araw. Aalamin niya kung saan siya tumatambay. Ganyan ang lalaki. So kapag kayo na, of course, kapag lumalabas kayo, kapag kumakain kayo sa labas, ginagaya niya yung mga ginagawa mo. Example na lang, sa mga kinakain mo, mapapansin mo kapag kumain kayo sa labas, kung ano yung o-orderin mong pagkain, sadyang yun na rin ang o-orderin niya, di ba? At ito pa, yung mga hobbies mo, nagugustuhan na rin niya. Ginagawa niya yan para magkasama kayo. Of course, kapag uh, nagtutugma yung mga hobbies nyo, yung mga ginagawa nyo, malaki ang chances na andun kayo sa isang place. Ginagawa niya yan para mas matagal kanyang makasama. Of course, dahil in love siya sa'yo. Di ba? So, yan ang mga diskarte ng mga lalaki na nagmamahal. Di ba? So, kung napapansin mo yan sa lalaki, sign yan na in love sa'yo ang lalaki na yan. Number three. Number four. Ito yung gusto kanya laging kasama. Ang lalaki kapag uh, in love yan sa isang babae, gusto niya na nakikita niya, nakakasama niya lagi yung kanyang minamahal. Hanggat maaari, kung merong mang oras, ay nandyan siya lagi sa tabi mo. Of course, sa buhay ng magpartner, maraming ginagawa, di ba? Pero ang lalaki na yan, kahit busy yan, he makes it a point na makasama ka, di ba? Kasi para sa kanya, sa iyo, umiikot ang kanyang mundo, di ba? Kasi nga, tinamaan na siya, in love na siya sa iyo. So kapag napapansin mo yan sa lalaki na gumagawa ng paraan para magkasama kayo, sign yan na mahal na mahal ka niyan.
Ang tao na walang interest sa isang tao, hindi yan gagawa ng kung anuman para lang makausap ka, makasama ka, or anything. So, walang effort na mangyayari kapag uh, walang pakialam sa iyo ang isang lalaki. Kaya itong mga sinabi ko, signs yan na mahal ka ng lalaki. Number four. Number five. Nirerespeto niya ang iyong opinion. So, ito ang maganda sa isang relasyon. Kapag ang lalaki ay ini-encourage niya na ilabas mo rin yung mga saloobin mo, mag-open up ka sa kanya. Hindi yung pinipigilan ka at siya lang ang magsalita. Siya lang ang masusunod. Hindi po ganon. So kapag yung lalaki ay talagang uh, ini-encourage ka na mag-open up, sabihin ang iyong mga nararamdaman, lahat nakikinig siya. At kung ano man yung mga pananaw mo, opinion mo sa mga bagay-bagay, nirerespeto niya. Of course, may mga bagay na hindi kayo nagkakasundo, pero he still agree to disagree. O di ba? May mga bagay na ganyan. Yung opinion mo yan, pero kapag alam na niya na medyo hindi siya sasang-ayon dahil mayroon siyang nakikitang mali, ay magdi-disagree siya sa mga pagkakataon na yan. I-voice out niya yung kanyang opinion din para itatama niya kung ano naman yung kanyang nalalaman sa bagay na yan, di ba? Kapag nakikita mo yan sa boyfriend mo, sa lalaki, mahal na mahal ka niyan, in love sa'yo yan. So, ayan po ang number five. Number six, ito yung lagi ka niyang inaasar. Ito na yung lighter side siguro ng magkarelasyon, di ba? Ang mga lalaki, gusto rin nila yung makulit, di ba? Yung kinukulit nila yung kanilang partner, yung inaasar-asar nila. Natutuwa sila kapag nakikita nila yung partner nilang babae na medyo naiinis. Parang may feeling na cute, di ba? May cute feeling na nararamdaman yung lalaki. Of course, hindi naman yung asar na talagang mapupunta na sa away. Hindi naman ganun. Basta yung mga pang-aasar na yan ay walang below the belt, di ba? Di ba? Minsan, kulitan lang ang tawag dyan eh. Nagkukulitan lang kayong dalawa. So, yung atmosphere dyan is light. O, di ba? So, nagtatawanan kayong dalawa, nagbabatuhan kayo ng mga salita na nakakatawa, nangaasar nga, di ba? So, ganon ang lalaki kapag mahal ka niyan. So, masaya pag ganyan, di ba? Kulitan. Mas nagiging matibay yung pag-iibigan yung dalawa kapag mga ganyang moments, di ba? So, ayan po ang number six.
Two thousand years later.
So, ayan po ang ilan sa mga ginagawa ng lalaki kapag in love siya sa babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.